Sinasabi ko na nga ba't magkikita kayo ng ingrata kong kapatid. Mabuti na lang at sinundo ko siya. Nasaan ang anak ko? Nasaan si Lara?
Hindi ko siya ibibigay sa'yo.
Kabisado ko na may mga ganyan paandar, ha? Huwag ka mag-alala, babayaran kita. Magkano bang kailangan mo? Babayaran ko ang 7 taon na pagyayaya mo sa anak ko.
Hindi ko kailangan ng pera mo. Si Lara kailangan ko.
Pwes, kailangan ko rin siya.
Hindi ko siya bibigay sa'yo.
Wala kang choice. Ako ang nanay niya. Ako lang ang may karapatan sa kanya.
Tinatawag mong nanay ang sarili mo? Bakit? Alam mo ba kung paano maging isang ina?
Ano naman? 9 na buwan ko siyang inalagaan sa sinapupunan ko.
Oo. Pero anong ginawa mo, di ba? Pinamigay mo? 9 na buwan mong pinagbuntis pero 7 taon kong inalagaan. Alam mo ba kung anong salita ang unang lumabas sa bibig niya? Nakita mo ba ang unang paghakbang niya? Ako ang bumuhay kay Lara. 7 taon wala ka.
Yun naman pala eh. May 7 taon ka na. Ako naman ngayon.
Hindi ako papayag.
Hoy, saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Pumukok!
Saan ka pupunta?
Kahit ano gawin mo, hindi ko ibibigay sa'yo ang anak mo.
Wala kang choice. Ibibigay mo siya sa akin.
Ano ba? Bitiwan mo ko sa akin! Ano ba?
Ay!
Tama na! Hayaan mo na sila!
Bitawan mo ako!
Tama na! Hayaan mo na sila!
Bitawan mo ako! Ofelia!
Ate! Tama na!
Bitawan mo ako! Ofelia!
Tama na!
Abi, salamat ah.
Nay, bakit po? Ano po nangyari?
Anak, mamaya ko nila ipapaliwanag sa'yo, ha? Halika na.
Ofelia! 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 Ofelia, ibalik mo sa akin ang anak ko! Bitawan mo nga ako!
Nay, siya po yung kapatid ni Ninang. Tawag ka po, oh.
Ofelia, ibalik mo sa akin ang anak ko!
Huwag mo intindihin yan, anak.
Ofelia! Lara! Lara! Lara!
Bakit po natin siya tinatakbuhan?
Lara! Lara! Lara!
Ma'am! Ma'am! Hindi ho kayo pwedeng manggulo dito.
Nandito sa loob ang anak ko! Buksan niyo to! Buksan niyo to!
Lara, tara na!
Nasaan na susi?
Lara! Halika na!